Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong araw na ito o ngayong gabing ito, isa na lamang paksa ang ating pag-uusapan. Ito ay napakaimportante lalo na doon sa mga taong naghahangad na sila'y lapitan ng swerte at magandang kapalaran. Ang title natin ngayon, Orasyon tungo sa paghikayat ng swerte at magandang kapalaran. Simulan na po nating pag-usapan ito. Bago ko talakayin ang orasyon, hayaan niyo munang balikan ko ang mahalagang bahagi ng pinag-uusapan natin. Sa totoo, marami na tayong pinag-uusapan patungkol sa swerte at napakarami na nagpapasalamat sa atin nung makamit nila ang biyaya, lalo na yung mga nakagamit ng Energizer Magnetic Power Pendant, Augeri Charm, Kyrie Lumaura Charm, Jinx Remover Stone, Golden Power Stone Bracelet, at yung Golden Power Stone Charm, at ganoon din yung Amuletum Tectum Talisman Bracelet at Amuletum Tectum Talisman, at yun din pong tinatawag nating Herembet Talisman at ang Testamentum Talisman. Ngayon, ipagpatuloy na natin ang paksang ito.
Ipikit ang iyong mga mata, isiping mayroong liwanag na nagmumula sa langit. Kailangan ang liwanag na iyon ay sa iyong imahinasyon na dumadaloy sa iyong katawan. Matapos magawa ito, muling idilat ang mga mata, ilagay ang dalawang kamay sa tapat ng isang stone na kung tawagin natin ay Heaven and Earth Stone. Bigkasin ang katagang ito ang orasyon na aking tinutukoy. Emor di Alhektega, basbasan ang tahanang ito, makamit ang biyaya simula sa araw na ito hanggang sa mga susunod pang panahon. Adonai, Adonai, Adonai. O mga bathalang tubig, apoy, lupa, at lahat ng mabubuting espiritu ng timog kanluran, hilaga, bigyan ng mabuting karanasan at magandang kapalaran ang lahat ng naninirahan sa tahanang ito sa tulong ng makapangyarihang Elohim. Ilayo kami sa lahat ng aking pamilya, ilayo sa aksidente, sunog at pumasok ang swerte sa aming tahanan. Basbasan ang kapangyarihan at lalong palakasin ang aking sandatang Heaven and Earth Stone at lalong maging matibay ang kapangyarihan nito at mailayo kami sa lahat ng hindi magandang kapalaran. Amen. Matapos na usalin ang kataga, ilagay sa sala ng tahanan ang tinatawag na Heaven and Earth Stone at doon ito panatilihin. Ilagay sa lugar na hindi mapaglalaruan ng bata, pwedeng linisin at punasan ng tuyong tela. Ito ang siyang magiging sandata mo laban sa kamalasan ng buhay. At ang Heaven and Earth Stone ang siyang aakit ng mabuting kapalaran sa inyong pamilya. So, yan po. Uh, maikli lamang po yung, uh, yung ating talakayin. Marami na po ang nakasubok ng Heaven and Earth pero matagal ng panahon ito eh. So mga fifteen years ago na na amin itong pinagamit, pero ngayon ibinabalik natin. Ano po? Doon sa mga nagnanais magkaroon ng Heaven and Earth Stone, pwede naman nyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at jaila underscore zhalir at yahoo dot com. Pwede rin kayo mag-mensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi ko nang sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!